Muling nagliliyab ang Crimea. Patuloy ang matagal na pagsisikap ng puwersa ng Ukraine na palayain ang peninsula at paalisin ang mga mananakop na Ruso sa anumang paraan. Mas mabilis at episyente na nilang tinatarget ang mga kalaban mula radar, eroplano, hanggang matataas na opisyal ng Russia. Winawasak nila ang lahat ng makita at dinadala ang buong galit ng digmaan sa teritoryong kontrolado ng Russia ng mahigit isang dekada. Siyempre, hindi na ito bago. Simula pa ng digmaan, naging pangunahing prioridad ng sandatahang lakas ng Ukraine ang Crimea. Nakikipaglaban hindi lang sa frontline sa Donetsk at Luhansk, kundi pati sa paghahanap ng paraan para pahinain ang kontrol ng Russia sa Timog Peninsula ng Ukraine. Nagsagawa sila ng mga eksaktong pag-atake gamit ang drone at mga lihim na operasyon sa napakaraming target, kabilang ang mga paliparan at ang tanyag na Crimean Bridge na itinayo ng Russia para ikonekta ang sarili nito sa rehiyon. Bawat pag-atake ay unti-unting nagpapahina sa kontrol at kakayahan ng Russia sa lugar. Sa pamamagitan ng pagsira at pagwasak ng mga bomber at fighter jet, halimbawa, mas pinahirap ng Ukraine para sa mga puwersa ng Russia na magsagawa ng mga pag-atake mula sa himpapawid mula sa partikular na lokasyong iyon. Nang masira ang mga radar station at depensa sa himpapawid, nagkaroon ng daanan ang Ukraine para makalipad ang kanilang mga drone at missile. Inilalantad ang mga ari-arian ng Russia sa mas maraming pag-atake. Ngayon, kahit na tumitindi ang labanan sa mga mahahalagang bahagi ng frontline, hindi pa rin nagpapahinga ang Ukraine sa Crimea. Mas malalakas ang mga pag-atake nila dito kamakailan kumpara dati. Sinusulit nila ang kahinaan ng Russia at nauubos nitong mga yaman para pabagsakin ang ilan pang mahahalagang target sunod-sunod. Naganap ang unang malaking pag-atake noong gabi ng Setyembre dalawampu't isa. Ang target sa pagkakataong ito ay hindi isa sa mga karaniwang pinaghihinalaan tulad ng istasyon ng radar, sistema ng depensa sa himpapawid, o paliparan. Sa halip, tinarget ng mga puwersa ng Ukraine ang isang marangyang resort na kilala bilang Foros Sanatorium, na matatagpuan sa timog baybayin ng Crimea, timog silangan ng Sevastopol, ang pinakamalaking lungsod sa rehiyon. Maaaring tila kakaiba na gawing target ang estrukturang iyon, lalo na't karaniwan lang sa mga puwersa ng Ukraine na tumutok sa militar na target. Hindi pa nila naaabot ang antas ng Russia na regular na umatake sa sibilyang infrastruktura sa Ukraine, kabilang ang ospital at paaralan kung saan namamatay ang inosente, pati mga sanggol. Ngayon, gayunpaman, tumama ang Ukraine sa isang target na maaaring mukhang walang kinalaman sa unang tingin. May espesyal itong dahilan kung bakit ginawa iyon. Ipinahayag ng mga ulat sa social media na maaring may ilang matataas na opisyal ng Rusya na naroroon sa pasilidad noong oras ng pag-atake. Binanggit din ng Crimean Wind Telegram Channel na ginagamit ng Federal Security Service ng Russia o Federal Security Service na siyang modernong kahalili ng K G B noong panahon ng Soviet, ang pasilidad. Ayon sa aming source, nagtatago ang Federal Security Service sa sanatorium at madalas itong puntahan ng mga matataas na opisyal. Nalaman din ng mga mamamahayag na sarado ang pangunahing restauran ng resort noong araw ng pag-atake para sa espesyal na serbisyo. Pinagtitibay din nito ang ideya na may mga napakahalagang bisita sa lugar. Noong nakaraan, maging ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ay naiulat na nakita ring nagbabakasyon sa lugar. Kaya hindi na nakakagulat kung may ilang matataas na opisyal ng Federal Security Service o mga mataas na ranggong opisyal ang naroon noong panahong iyon. Maaaring nalaman ito ng mga intelligence service ng Ukraine. Napatunayan na nila noon ang husay sa pagkuha ng mahahalagang impormasyon sa posisyon ng militar ng Russia, lokasyon ng mga asset, at galaw ng mga mataas na opisyal. Kung alam nila na may ilang mahahalagang personalidad ng militar sa lugar, maaaring inisip nila na iyon na ang pinakamainam at marahil tanging pagkakataon nila para tanggalin ang mga ito. Sa ngayon, ito ay puro haka-haka pa lamang dahil ang Main Directorate of Intelligence Main Directorate of Intelligence ay hindi pa nagbabahagi ng anumang detalyadong ulat tungkol sa kung ano talaga ang nangyari dito o kung ano ang layunin sa likod ng partikular na pag-ataking ito. Sa panig naman ng Russia, kakaunti lang ang mga detalye na lumabas tungkol sa nangyari, bagamat kinumpirma ng mga opisyal na nagkaroon ng drone strike. Ayon sa Russian Defense Ministry, ilang mga drone ang na-intercept sa itaas ng Crimea at mga kalapit na lugar noong gabing iyon. Kinumpirma ng leader ng Russia sa sinakop na rehiyon, Sergei Aksyonov, na may namatay sa pag-atake ngunit hindi nagbigay ng detalye sa pagkakakilanlan. Sa isang post sa Telegram, isinulat ni Aksyonov, ayon sa pinakabagong impormasyon, tatlong tao ang namatay at labing-anim ang nasugatan dahil sa drone attack malapit sa bayan ng Foros. Sinabi rin ni Aksenov na ilang pasilidad sa lugar ang nasira sa pag-atake, ngunit hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye. Kung walang karagdagang impormasyon, hindi pa maaring makagawa ng tiyak na konklusyon. Ngunit tiyak na mataas ang posibilidad na may napatay na mahahalagang tao sa militar ng Russia ang Ukraine dahil sa eksakto at estratehikong pag-ataking ito. Kung ganoon nga ba ang nangyari, maaaring pahinain nito ang makinarya ng digmaan ng Kremlin, ang pamumuno, at mag-iwan ng mas kaunting bihasang leader sa kanilang mga unit at batalyon. Pero ang pag-atake sa gubat ay hindi lang ang nag-iisang matagumpay na pag-atake sa Crimea nitong mga nakaraang araw. Isang araw lang ang lumipas. Setyembre dalawampu't dalawa, may ulat na naman ng malaking pag-atake. Sa unang pagkakataon, gumamit ang Ukraine ng mga drone para atakihin ang dalawang Russian amphibious aircraft. Para maging mas eksakto, Isang pares ng Russian Navy B labindalawa turboprop na eroplano ang nawasak sa pag-ataking ito. Ang mga B labindalawa ay hindi naman talaga makabagong kagamitan. Sa katunayan, ilan sila sa pinakamatatandang kagamitan ng militar ng Russia na ginagamit pa rin hanggang ngayon dahil ang unang lipad ng B labindalawa ay naganap pa noong isang libo siyam na raan at anim na pu. Ginamit pa rin ang mga eroplanong ito noong Cold War, kahit kaunti na lang natitira. Ginagamit pa rin silang magbantay sa himpapawid at karagatan ng Crimean Peninsula. Dinisenyo bilang kapalit ng Berry F B six na unang lumipad noong isang libo siyam na raan apatnapu't siyam, ang B labindalawa na tinatawag ding Chayka o Seagull ay ginawa para sa anti-submarine at maritime patrol na mga tungkulin. Halos isang daang talampakan ang haba nito at pinapagana ng dalawang Ivchenko Progress A I dalawampu D turboprop engine na may higit limang libong horsepower bawat isa. Kayang maabot ng B labindalawa ang pinakamataas na bilis na tatlong daan at tatlumpung milya bawat oras at makalipad ng hanggang dalawang libo at isang daang milya. Ginamit na ito ng iba't ibang puwersang militar noon, kabilang ang Egyptian Air Force at Syrian Air Force. Russia at Ukraine na lang ang patuloy na gumagamit ng dekada ng eroplanong ito. Isang daan at limampu raw ang natapos dito. Ayon sa mga ulat at open source intelligence, kakaunti na lang ang gumaganang unit ng Russia at dalawa rito ang nawasak sa ataking ito. Nag-tweet ang opisyal na X account ng Ministry of Defense ng Ukraine tungkol sa pag-atake at nagbahagi ng video kung paano ito nangyari. Unang beses sa kasaysayan, winasak ng mandirigma mula A T D I Ukraine ang dalawang Russian B labindalawa Chayka amphibious aircraft. Ang mga amphibious aircraft ng B labindalawa ay may mamahaling kagamitan para sa pagtukoy at paglaban sa mga submarino. Ito ang unang pag-atake. Sa B labindalawa tinamaan din ng mandirigma ang isa pang Russian Mi walo helicopter. Makikita sa footage ang drone perspective habang tinatarget at pinabagsak ang B labindalawa kasunod pa ang isa pa. Kasama rin ang twin turbine Mi walo helicopter, ang pinakamaraming nagawang helicopter sa mundo, na ginagamit ng Russia bilang airborne command post, gunship, transport craft, at sa reconnaissance missions. Walang pagkakataon ang mga B labindalawa at ang Mi walo na makaligtas sa ataking ito. Nakaparada sila sa isang airbase na pinaniniwalaan ng mga open source intelligence analyst na ang Kaja Airbase na ginagamit ng Russian Black Sea Fleet at matatagpuan sa hilagang bahagi ng Sevastopol sa kanlurang baybayin ng Crimea. Karaniwan, ang mga airbase na tulad nito ay may matitibay na air defense system sa paligid nila upang mapigilan ang mga ganitong uri ng pag-atake. Pero sa pagkakataong ito, mukhang nagawang lumipad ng mga drone nang madali papunta sa kanilang mga target.
At hindi talaga sila nakaharap ng totoong pagtutol. Kinumpirma ito sa isa pang video ng sundalong Ruso sa lupa na nagpapakita ng resulta ng pag-atake. Ibinahagi sa X ng open source analyst na si Especial Kherson Cat ang clip na nagpapakita ng mga labi ng Mi walo helicopter. Ayon kay Especial Kherson Cat, ipinost ng pinagmumulan ng Ruso ang video na may rebelasyong caption. Tinamaan na naman ang Crimea, nawala na ang mga helicopter at iba pang bagay na di ko pwedeng isulat tungkol sa kanila. Walang air defense at walang silbi radar. Kaya kahit na may parang radar at defense system sa lugar, malinaw na malinaw. Hindi sapat para mapigilan ang ilang simpleng Ukrainian drone na makapasok at magdulot ng malaking pinsala. Kinumpirma ng Ukrainian Main Directorate of Intelligence na ang pag-ataking ito ay gawa ng Ghost Special Forces Unit. Maraming ulat noon tungkol sa mga bihasang ghost ng Ukraine na gumagamit ng drone para magdulot ng milyon-milyong pinsala sa mga target ng Russia, parehong sa mga sinakop na teritoryo at sa loob ng Russia. Hindi mataas ang halaga ng B labindalawa dahil sa kanilang edad. Hindi rin sila ang pinakamapanganib na kagamitan na hawak ng Russia dahil hindi naman sila nagdadala ng mga missile o nagbabagsak ng bomba. Pero hindi ibig sabihin na hindi sila mahalaga sa militar ng Russia. Sa katunayan, malaki ang naging papel ng mga amphibious na eroplanong ito sa pananakop ng Russia sa Ukraine. Sinusuri nila ang mga tubig ng Black Sea para matukoy ang mga Ukrainian uncrewed surface vessels o U S Vs na kilala rin bilang drone boats upang makapagbigay ng mahalagang impormasyon sa mga lokal na unit at maiwasan ang mga pag-atake sa dagat sa mahahalagang barko. Maraming mga video at larawan ang nagpapakita ng mga B labindalawa na nagsasagawa ng operasyon sa baybayin ng Crimea simula pa noong mga unang araw ng digmaan. May mga ulat na ang B labindalawa ay tumutulong hindi lang sa pagtukoy ng drone boats, kundi pati sa iba pang aktibidad ng Ukrainian sa dagat tulad ng special forces, combat divers, at reconnaissance missions sa paligid ng Crimean Peninsula. Kayang maglaman ng hanggang labing tatlong survivor ang B labindalawa. Theoretically, pwede rin itong makatulong sa pagsagip ng mga na-stranded na marinero o tauhan ng Russian Navy. Kaya rin nitong maghatid ng supply sa nangangailangan. Tulad ng mga Russian pilot na bumagsak sa Black Sea. May kakayahan din ang mga sasakyang ito na mag-transport at nilagyan sila ng mga radar system na tumutulong magbigay ng situational awareness sa kahabaan ng baybayin ng Crimea. Sa kabila ng katandaan, maraming gamit pa rin ang mga amphibious aircraft na ito. Bukod dyan, gaya ng nabanggit, bihira ang mga amphibian na ito. Kaunti na lang ang natitira sa Russia. At dahil sa kakulangan nila, mas nagiging mahalaga ang mga ito. Sa simula ng dalawang libo at dalawampu't tatlo ayon sa ulat ng United Kingdom-based International Institute for Strategic Studies or International Institute for Strategic Studies think tank, B dalawa. Lahat daw ito ay B labindalawa Polissia variants na espesyal na disenyo para sa search and rescue missions. Kamakailan, may open source analyst na tumingin sa satellite imagery ng Kaja Air Base sa Crimea at nakitang may hanggang walong B labindalawa doon. Gayunpaman, apat o lima lang sa mga ito ang tinuturing na kayang lumipad. Kung ipagpapalagay na ang dalawang target ng drone strike ng Ukraine kamakailan ay kaya talagang lumipad, ibig sabihin, dalawa o tatlo na lang natitira sa Russia. Sa madaling salita, maaaring nabura na ng puwersa ng Ukraine ang kalahati ng buong B labindalawa fleet ng Russia sa isang iglap lang. Siyempre, may posibilidad din na isa o pareho sa mga eroplano ay hindi ganap na gumagana. Pero umaasa pa rin dito ang mga puwersa ng Russia. Mga pyesa. Sa kahit anong paraan, muling humina ang militar ng mga Ruso sa at paligid ng Crimea dahil mas kaunti na ang B labindalawa na magagamit nila. Dagdag pa sa marami pang eroplano at radar station na nawasak na rin sa Crimean Peninsula. Mas mahihirapan na ang puwersang Ruso na subaybayan ang mga drone at drone boat ng Ukraine. Dahil dito, nagkakaroon ng bagong oportunidad ang Kiev para sa mas maraming pag-atake sa lugar. At tiyak na pinapataas ng Ukraine ang kanilang antas pagdating sa mga operasyon ng maritime drone nitong mga nakaraang panahon. Ginamit nila ang unmanned surface vehicle para itaboy ang Russian Black Sea Fleet at pinsalain ang mga pasilidad militar ng kalaban. Maaaring ang mga maritime drone pa nga ang responsable sa isa o higit pang mga pag-atake sa Crimean Bridge at posibleng may papel din sa pinakabagong pag-atake sa Kaja Air Base. Mas nagiging malakas, matalino, at matibay ang mga drone boat. Pinahusay ng Ukraine ang mga ito sa paglipas ng panahon gamit ang mga reusable na anti-aircraft platform, first-person view na drone launcher, gunboat, at mas malalakas na pampasabog para magdulot ng mas malaki at matagal na pinsala sa target sa daraanan nila. Halos siguradong patuloy na gagamitin ng sandatahang lakas ng Ukraine ang mga patuloy na gumagaling at lalong nakamamatay na drone boat na ito para tamaan ang mga target sa buong Black Sea at lampas pa. Dahil mas kaunti na ang paraan ng Russia para makita at pigilan ang mga ito, maaaring mas mapaminsala ang susunod na pag-atake kaysa sa mga nauna. At hindi pa rito natatapos ang malas para sa Russia. Noong Setyembre dalawampu't lima, may ulat ng panibagong pag-atake sa Crimea. Nag-post ang Main Directorate of Intelligence sa Telegram tungkol sa matagumpay na pag-atake sa dalawang A N dalawampu't anim na eroplanong Ruso at mga coastal radar system. Isa na namang biktima ng Main Directorate of Intelligence Ghost sa Crimea. Mga dalubhasa ng Special Unit ng Main Directorate of Intelligence ng Ministry of Defense ng Ukraine. Patuloy na tinutugis ng Ghost ang mga kalaban at target sa pansamantalang sinakop na Crimea. Sa pagsalakay sa peninsula, sinunog ng mga espesyal na puwersa ng militar na intelihensya ng Ukraine ang dalawang A N dalawampu't anim transport aircraft ng mga mananakop na Ruso at tinamaan din ang surface radar station ng kalaban at coastal radar na M A R ten M one M Y T S M one. Ang mga pagkalugi ng hukbong pananakop ng Russia sa Crimea na dulot ng mga mandirigma ng Main Directorate of Intelligence ay naitala sa buod ng pangkalahatang tanggapan ng Sandatahang Lakas ng Ukraine para sa Setyembre dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Gaano kasarap panoorin masunog ang A N dalawampu't anim transport ng mga Muscovite. Panoorin ang video. Ayon sa post, ito ay gawa na naman ng mga magagaling na multo ng Ukraine na kilala bilang pinakamahusay at pinaka-epektibong military drone operator sa mundo. Ang dalawang A N dalawampu't anim transport plane na nawasak ay mula pa sa panahon ng Unyong Sobyet at kadalasang ginagamit sa maikli at katamtamang layo ng transportasyon. Kaya nilang magsakay ng apat na pung sundalo o limang tuldok lima tonelada ng kargamento kada biyahe. Kahit walang kapansin-pansing kakayahang pandigma, mahalaga pa rin ang mga eroplanong ito sa lohistika ng Rusya. Mahalaga ang mabilis at episyenteng paglilipat ng tropa mula punto A papuntang punto B sa ganitong malawakang digmaan. Kung wala ang mga eroplanong iyon, mas mahihirapan ang puwersa ng Rusya maglipat ng tao at supply, na lalo pang magpapabagal at magpapahina sa kanilang operasyon at presensya sa peninsula. Ang mga nasirang radar naman ay bahagi ng mas malaking coastal defense system na tumutulong magbigay ng maagang babala tungkol sa paparating na mga target ng kalaban. Kaya rin nitong subaybayan ang mga drone boat at iba pang sasakyang dagat na papalapit sa baybayin. Tulad ng ibang radar at air defense sa Crimea, mahalaga ito sa pagbibigay ng maagang babala sa tropang Ruso laban sa mga pag-atake ng Ukrainian para makagawa sila ng tamang depensa o makaiwas at mabawasan ang epekto nito. Tuwing natutumba ng Ukraine ang ganitong radar, para itong pagsaksak sa mata ng makinang pandigma ng Russia na nag-iiwan dito na bulag at nagkakandarapa. Lubos na walang kamalay-malay kung kailan muling aatake, saan tatama at gaano ito kalala. Kaya naman palaging inuuna ng mga puwersa ng Ukraine na sirain ang mas maraming radar station hanggat maaari. Dahil kung walang mga mata, kahit ang pinakamalakas na kalaban ay nagiging mas mahina at madaling tamaan. Nagbahagi rin ang Main Directorate of Intelligence ng isa pang video ng pag-ataking ito, kung saan muling makikita ang kuha mula sa pananaw ng drone. Ekspertong tinumbok at tinamaan nila ang mga target. Unang pinabagsak ang dalawang radar tower bago ang mga transport plane. Sa video, makikitang nagliliyab ang A N dalawampu't anim na eroplano habang makapal ang usok sa himpapawid na nagpapakita ng laki ng pinsala. Hindi rin tiyak kung gaano kalaki ang pinsalang dulot ng ataking ito sa Russia sa pangmatagalan, dahil maaring samantalahin muli ng Ukraine ang huminang depensa ng Kremlin at tamaan ang iba pang mahahalagang target. Samantala, abala ang mga komandante ng Russia sa paggawa ng contingency plan, pag-aalis ng mahahalagang kagamitan, o pagdadala ng dagdag na radar sa lugar. Pero mahihirapan silang gawin iyon dahil ayon sa mga ulat, ang peninsula at iba pang rehiyon ng Russia ay unti-unting nauubusan ng gasolina. Ang balitang ito ay mula sa Telegram channel na Crimea Realities, na kamakailan ay nagbahagi ng isang post na nagdedetalye ng buong lawak ng krisis sa gasolina sa rehiyon. Simula noong Setyembre dalawampu't apat tuluyan nang nawala ang gasolina sa mga gasolinahan sa Crimea. Wala ring mabili kahit ang pinakamahal na A isang daan na brand. Ayon sa isang aktibista ng Palayain ang Crimea na nakausap ng Crimea Realities, nagkaroon ng krisis sa gasolina sa rehiyon. Ayon sa kanya, lumalala ang sitwasyon nitong nakaraang sampung araw at umabot na ito sa sukdulan. Naubos na ang gasolina sa mga gasolinahan. Kinatatakutan na ng mga taga-Crimea ang nangyari. Wala nang gasolina sa mga gasolinahan at marami ang nagsasara na lang ng tuluyan para hindi na magbayad ng sweldo sa mga empleyado ng walang saysay. Parehong mga taga-Crimea at negosyo ay naapektuhan ng kakulangan ng gasolina. Habang tumatanggap ng kupon ang mga pampublikong sektor na negosyo, nahihirapan naman ang mga pribadong kumpanya at negosyo dahil bumagsak ang kanilang kakayahan sa transportasyon. Mas kaunti na ang sasakyan sa kalsada at punuan ang mga minibus, sabi niya. Sabi ng mga aktibista, lumalala ang problema ng mga taga-Crimea dahil sa kakulangan ng gasolina. Kailangan pa nilang maghintay ng matagal sa taxi at may problema sa gasolina. Hindi lang sa Crimea ang problemang ito. Naibalita rin ang kakulangan ng gasolina sa iba't ibang rehiyon ng Russia, gaya ng Nizhny, Novgorod, Rostov at Ryazan. Tumataas ang mga presyo at maraming istasyon ang nahihirapan na matugunan ang demand.
Muli, ito ay dahil sa Ukraine. Kamakailan, ilang mahahalagang pag-atake ng Kiev ang tinarget ang mga oil refinery, imbakan ng gasolina, at iba pang pasilidad ng langis sa Russia. Malinaw na nagdulot ito ng pinsala. Napakaraming gasolina ang natupok sa sunog. Kaya lalong naging mahirap at delikado ang produksyon sa mga refinery, dahilan ng nakakagulat na kakulangan. Kaya, hindi lang nasusunog ang Crimea, kundi nauubusan na rin ito ng isa sa pinakamahalagang yaman, ang gasolina. Planadong winawasak ng Ukraine ang kontrol ng Russia sa rehiyon. Iniiwang walang armas, tao, at supply ang lugar. Tanging panahon ang makakaalam ng susunod. Maaaring magbigay daan ito sa Ukraine na mabawi ang teritoryong ilegal at sapilitang kinuha noong dalawang libo at labing apat. Ngayon, panoorin ang bagong video namin tungkol sa pagtutok ng Ukraine sa mahihinang bahagi ng Russia sa Crimea at iba pa. Panoorin ang mas malalim na talakayan sa bagong pahayag ni Pangulong Donald Trump ng United States tungkol sa posibleng pagtatapos ng digmaan. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para manatili kang updated sa lahat ng nangyayari sa digmaan ng Russia at Ukraine at iba pang malalaking labanan sa buong mundo.